Team na ano, ah, nakakausap or anything or wala pa talaga akong plan. Actually, um, maraming marami namang ano, maraming option. Ah, kailangan ko lang talaga na, ah, number one is, ah, maging ano, maging ready. Kasi yun nga, um, hindi din namin hindi din namin alam kung ano, eh, kung ako actually hindi ko alam kung ano yung magiging ano yung magiging, ah, usapan namin sa current team ko ngayon. So
Wala pa.
Pero ano yung magiging considerations mo? Like, sa talent fee ba ito? Or better team or better teammates?
Ah Hindi, actually ano lang, eh, more on kung saan ka ano, kung saan ako pwedeng mag-fit. Yun ang pinaka-ano ko, pinaka-goal ko, pinaka gusto kong gawin.
Mm. And yung pagko-coach mo, um, tuloy-tuloy pa rin ba yung ginagawa mo?
Ah, hindi na, nag-stop na ako, oo. Ah, matagal na ako nag-stop kasi parang kailangan ko mag-focus sa team ko nga ngayon. So, ang hirap kasi pagsabayin na nagco-coach tapos may team ka pa na nilalaro sa P B A.
And you mentioned kanina yung ginawa mong break, social media break.
Mm.
Para ano yung mga natutunan mo doon sa break na yun? And doon sa mga pinagdaanan mo?
Oh, good question. Um, actually marami akong natutunan. Um, unang-una sa lahat kailangan ano, ah, mas maingat ako sa mga tao na pinagkakatiwalaan ko. Tapos yun nga, after ng mga nangyari sobrang stressful. So, inisip ko mag-focus na lang sa sarili ko, sa career ko. Kasi that's why nandito pa rin ako ngayon kasi alam ko naman sa sarili ko na never ako nanloko ng tao or never ako nangtapak ng tao para lang may ma-gain. So, hindi ko yun personality. Ah, ayun, thank thank God kasi may mga ganitong opportunity ulit na ibibigay sa'kin.
And ma- masasabi mo ba na nasira in a way yung pangalan mo dahil doon sa kontrobersya na yun?
Hopefully ano, magtuloy-tuloy.
Or ano yung mga nawala sa'yo because of that controversy?
Um Actually, yung, um, yung nangyaring controversy na yun, marami naman ding, ah, tumulong at nakinig sa'kin. Marami lang din mga tao na nagba-bash. Ah, yun nga yung sinasabi ko na hindi naman nila talaga alam kung ano yung totoong nangyari. And yung mas mga tao na tumulong sa'kin, sila yung mas mga naka-prove na wala naman akong tao na kinausap or talagang alam mo yun, ako yung naghikayat na gawin yung mga yung mga pag yung mga ginawa nila. Wala akong kinausap na kahit sinong tao na gano'n. So, na-stress lang ako kasi nga na-drag yung name ko sa mga bagay na hindi ko naman alam kung ano talaga yung mga nangyayari. Nagulat na lang ako, boom, gano'n na yung nangyari. And then siguro ano, um, lesson learned din na hindi ka dapat nagtitiwala ng ng basta-basta. Tapos, um, iba din yung ano, iba din yung siguro dapat mas Mas ano, mas makuntento tsaka mas maging masaya lang sa kung ano yung meron tayo.
Okey ka na ngayon, Terrence?
Yes, yes, okey na ako ngayon. Um, yun nga, ah, mas ako ngayon mas ang focus ko is, ah, paano ako mas magiging magaling pa sa basketball. Yun yung pinaka main focus ko ngayon, ah, sa career ko kasi gusto ko rin na i-prove na kaya ko pang maglaro. Ah, gusto ko rin ma-improve dun sa mga teams na, ah, kukuha sa'kin na or magtitiwala sa'kin na kaya ko pang sumabay, oo. Kumbaga yun yung, ah, wino-work ko ngayon. Ah, actually after ng, ah, contract ko ngayong August, meron akong ngayon actually nag-start na ako ng preparation on my own. Um meron na akong mga one to two months na nag-start. So, tuloy-tuloy lang ako hanggang matapos yung contract ko and then 'pag 'pag after ng August, ah, pwede na ako mag-decide kung ano yung mas makakaganda sa career ko or kung saan ako pwedeng, ah, mag-excel.
Oo, pero yung injury mo, okey na siya?
Okey na yung injury ko.
Oo. So, ready to ano na talaga. <chuckles>
Yes, ready na ako ulit na ano, ah, mag-train, ready na ulit magsimula.
Pag Be besides yung nakapag-heal ka sa injury mo, yung besides yung siyempre physical strength, pagka naglalaro ka ba or 'pag nagte-train ka mahalaga din ba sa'yo mentally well ka?
Ano, ano? Oo naman, oo.
Oo, nakaka-affect.
Sobrang laking ano, sobrang laking effect nung, ah, mentally actually.
Mm.
Kasi kapagka ang dami mong iniisip, ang dami mong ang daming pumapasok sa mind mo, siyempre pwedeng maapektuhan kung paano ka maglaro, eh.
Oo.
So ayun, ah, inayos I mean inayos I mean maayos na lahat, wala na akong wala na akong naririnig na kahit na ano or anything.
Ayos na. Inayos na.
Kasi ako yung tao na sometimes mas ginugusto ko nalang na tumahimik or what, tapos malalaman din naman ng mga tao kung kung talagang ano, eh, kung talagang may participation ako sa mga masasamang bagay or what.
Oo.
So, naka-focus lang ako sa ano, sa alam kong kung ano ako. So, yun nga parang mas mas nag-focus ako sa paano ko paano ko magiging maayos.
Mas Better mag-improve. Oo.
Kasi hindi ko na hindi ko na maayos kung paano ako pag-isipan ng tao or kung paano yung sasabihin nila sa akin, eh.
Oo, totoo. So, sa sarili mo na lang.
Oo, without ano, ah, without them knowing the whole story, ah, talagang nagsasalita lang sila ng kung ano-ano.
Knowing that's true, totoo naman. Masasabi mo ngayong back to normal ka na, stronger, A-game na,
Yung mind, yes, yes, yes.
Pwede natin maano.
Yung mind ko ngayon, okey yung mind ko ngayon, wala ng nanggugulo sa'kin or walang anything kasi walang anyone.
mindset mo is stronger. Stronger. Mm.
Kasi halos lahat naman ng mga tao na na nagta-try kumausap sa akin is they think na talagang Alam ko yung mga nangyayari, oo, or kilala nila.
Pero kilala ka nila, so
Pero Terrence, anong mga natutunan mo dun sa mga mga naging
Yung sabi mo nga lesson learned, 'di ba?
Lesson learned.
Um, unang-una ko natutunan natutunan kailangan mas maging ano, siguro mas maging makuntento tayo sa kung ano yung meron tayo.
Mm.
Yung maliliit na bagay sa buhay natin, pwede tayong pasayahin.
Oo.
So, dapat mas ma-appreciate natin yun.
Mm.
Ah, so may parang simple living gano'n, 'di ba?
Simple living.
Um, simple living, basta masaya, wala kang niloloko or or wala kang ibang tao na inaagrabyado, yun ang pinakaimportante sa lahat. Actually, gano'n naman yung life ko, gano'n naman yung personality ko. Ah, nagkaroon lang talaga ng nagkaroon lang talaga ng tao sa life ko na, na nag-drag sa sa akin, sa name ko, sa hindi maganda.
Na.
So
So, may mga regret ka dun sa naging decision?
Yung yes, may mga regret ako. Dapat hindi ako gano'n ka nagtitiwala sa tao.
Was there ever a time na pumasok din yung fame sa ulo mo?
Oo naman, oo naman. May time talaga na akala ko yung yung parang sobrang sikat mo, lahat, alam mo yun, lahat.
Oo.
Kasi ang aga ko rin na ano, eh, ang aga ko rin na sumikat sa P B A. So, parang I was parang mga twenty-one, twenty-two nagsimula na akong pumutok agad sa P B A. So, may mga times na parang, oh, ang sarap ng sikat. Alam mo yun, lahat ng tao parang
Oo.
Yung perks?
oo, gusto na kasama ka or or oo, connected or gano'n.
Totoo. Parang take advantage.
Yes, yes, may gano'n. Tapos nung may mga problem na, ang dami ng nangyayari, lahat actually sila nawala.
Oo.
So
Sino nag-remind sa'yo na to keep yourself humble?
Um, pinaka nag-remind sa'kin yung situation ko sa life.
Hmm.
Dumaan ka ng dep depression or anxiety? Dahil sa
Oo naman, oo naman. Ang lala ng mga ang lala ng mga pinagdaanan ko that time.
Talaga.
Kasi yun yung time na sobrang ano, eh, sobrang laki nung nawala sa'kin dahil nga naloko ko tapos, ah, nagkataon pa na injured pa ako, so sabay-sabay.
Oo.
So, sobrang lala ng ano, sobrang lala ng anxiety na pinagdaanan ko. Pero nilagay ko lang sa mind ko na as long as, ah, gumagawa ka ng mabuti or ng tama, eventually magiging okey din yan lahat,
Oo.
Hmm.
eh. Kahit na baby steps yan, basta mabuti lang na mabuti, try mo lang na mag, ah, mag-survive sa paggawa ng tama, eventually yung end nun magiging okey, magiging mabuti.
Mm. Mm.
Pero okey ka na?
Ngayon you okey na ka na talaga?
Yes, okey ako, okey.
La
Anong
Wala man akong wala man akong masyadong maraming endorsement or wala man ako sa limelight, di man ako gano'n kasikat.
Oo.
I mean, di man ako gano'n ka I mean katulad dati sa P B A, pero kung sa sa pinanggalingan ko dati, sa mga problem ko dati, sobrang layo na, sobrang
Like the
Mm, proud ka na you're back on your okey.
laki na ng na nalampasan ko.
Pero Terrence, last na lang. Malaking nasabi mong malaking bagay ba yung para maging stronger mindset mo yung nag-detach ka sa social media na ipaalala sa'yo kung sino lang yung mahalagang tao, yung opinyon lang na mahalaga.
Yes, yes. Actually, mala ang pinakamalaking bagay na nangyari sa akin, yung social media hindi naman talaga ako talaga madalas sa social media.
Oo, oo.
Pero yung, ah, pinakamalaking bagay na natutunan ko is Yung sarili ko mismo mag-detach dun sa mga tao.
Ah, oo, na hindi mo naman kilala.
Yes, dun sa mga tao na, oo, di mo kilala or hindi na ako nag-aaksaya ng oras sa mga tao na alam mo yung parang like wala namang maitutulong na maidudulot na mabuti kung hindi man like wala namang yes, oo, wala namang magandang maidudulot sa sarili mo.
Hindi ka rin kilala. Oo. Mema lang.
So ako ako yung personality ko ngayon is mas gusto ko yung maayos na conversation, maayos na usapan, yung may natututunan ako.
Oo.
Kasi parang masyado na akong stress sa mga nangyari sa'kin, so
Mm. Pero Terrence, uso ngayon yung mga nagre-resurface yung mga former issue sa buhay dahil nagre-resurface sa social media.
Ano, ano, ano? Oo.
Ay marami kasing mga mga netizen ngayon naghuhukay kung ano yung pagkatao nung isang tao.
Oo. Oo, yes.
Pap handa ka ba kung sakaling makikita mo, siyempre minsan magso-social media ka, madadaanan mo lahat yun?
Oo. Wala namang problema sa akin actually.
Mm.
Actually, hindi naman ako kahit nung time na nangyayari yung mga issue, yung mga problem ko, hindi ay never ako nagtago or what.
Mm. Mm.
Never ako nagtago. Nakikita nila ako, I was in Araneta, naglalaro ako, nasa practice ako, nasa nasa, ah, P B A games ako, nasa practice ako ng San Miguel that time.
Mm, mm. Mm, mm.
So, para sa tao na pinagbibintangan nila na may ginawang mali, dapat nagtatago yan kung saan-saan or what.
Mm. Mm.
Ako, hindi ako nagtatago or what.
Sa
Kasi alam ko sa sarili ko na wala akong niloloko na tao.
Mm.
That's not my personality.
Mm.
Alright, thank you. Ay.
Terrence, sabi mo kanina, hindi mo alam kung magaling ka umacting o hindi. Kasi tinatanong ka namin sa showbiz eh, no?
Oo. Oo, oo.
Kung sakaling, um,
Sample nga, charot.
Hindi talag never ako nag-ano, eh, nag tawag dun,
<laughs> Never ka nag
oh,
yung
Workshop?
oh,
Looking
workshop, oo.
so kung sakaling
on.
Wala akong chance.
gagawa ka ng project, meron ka bang naisip na tao na gusto mong makatrabaho dahil tingin mo maaalalayan ka niya, dahil palagay yung loob mo sa kanya?
Um, actually pagdating sa sa pag-acting, for sure marami namang magagaling na actor or 'di ba actress. And ako yung doon sa field nila, sila yung mga magagaling talaga and the best dun. Siyempre, for sure willing akong matuto sa kanila. Pero yun nga lang, parang parang alam mo yun, sobrang nai-imagine ko parang wala yata akong chance talaga dun kasi
Malay mo, never say
Malay mo.
ang late na, eh, ah, masyado na matanda na ako or what, 'di ba?
never. Never say never. Paulo Avelino late na yun.
Pero wala kayong palagay yung loob mo. Kasi di ba may mga gano'n na pagtingin mo pa lang, ay feeling ko okay kami nito.
Ah, meron naman siguro. Hindi ko lang mane-name pero mukha namang ano, lahat naman mababait for sure.
Tulong. May nag-offer na sa'yo before?
No, wala.
Wala pa,
Walang nag-offer
Walang nag-ano?
ah,
sa'kin, oo.
Ah, pero ito Terrence, sabi mo nga fun-fun na lang 'to,
never know.
Oo.
fun talaga. Sabi mo nga open ka na for dating, ano na yung mga na-imagine mo na next relationship?
Like actually actually ngayon hin open lang ako for dating pero hindi ako yung hinahanap ko, no.
Okey.
More on talaga naka-focus ako ngayon sa, ah, sa sa career ko. Paano ko siya actually career ko sa basketball yung pinaka-focus ko. Paano ako makakabalik dun sa dating ako or mas magaling na ako when it comes to basketball, oo.
For
Yun ang pinaka
Focus.
Yun yung ano mo ngayon.
pinagpo-focusan ko ngayon.
Hindi ka muna manliligaw.
Oo, kasi yun ang ano, eh, yun ang nagdala sa akin naman talaga kung sa kung nasaan ako, eh, 'di ba? Yun yung bigay ni God sa akin na talent, eh. So, Kailangan ano, kailangan alagaan ko siya tsaka mas mas pag-focusan ko paano makabalik.
So so kung dumating, dumating, pero hindi ka actively looking for the one?
Oh, hindi, hindi. Hindi ako naghahanap. Galing lang din ako sa stress na relationship, kakatapos lang actually, oo,
<laughs> Hindi muna, hindi. <laughs> Wala munang
Nanini
kakatapos lang.
ano.
naniniwala ka ba, Terrence, na kahit celebrity dapat may boundary sa fans?
Cele kahit celebrity may boundary.
Oo, like ikaw celebrity ka in your own way ano, pero naniniwala ka na dapat may boundary pa din pagdating sa mga fans? Kasi 'di ba yung iba nagpapa-picture habang nasa mall or private time niyo.
Kain.
For me, ako sa'kin, ah, depende kasi sa personality ng tao or ng celebrity, eh. Ako para sa akin as long as maayos yung approach mo kahit saan, no problem with me. As long as maayos yung approach. Pero kung kahit na ano pa 'yan or kung nasaan tayo pero mali yung approach mo, talagang dapat may boundaries sa mga gano'ng tao. Pe
Komportable ka dun sa mga L G B T na fans?
Oo naman, lahat, lahat. Marami akong naging kaibigan din na mga ano, mga L G B T, oo, mabubuting tao 'yan sila, mababait na tao 'yan, mababait
O kasi
Thank
sila.
Salamat.
thank you.
Salamat.
Okey.
Terrence, thank you and more power.
Mm.